Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-26 na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes. Patuloy pa rin ang pag-iral ng Southwest Monsoon o Habagat sa kanlurang bahagi ng Kabisayaan at ng Southern Luzon ayon sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA. Resulta raw nito, mag-uulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat ang mga pag-ulan, pag-ulog at pagkidlat sa Mimaropa, Western Visayas, Negros Oriental, Zambales, Bataan at sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Ang forecast naman ng PAGASA, mayroon ding pag-uulap ng kalangitan na may kasamang isolated rain showers at mga thunderstorms. Minomonitor din sa ngayon ng PAGASA ang low-pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na nakita sa layong 1,900 kilometro. Ito ay sa silangan ng Northern Luzon. Ang low-pressure area na ito ay may mababang tsansa na maging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 na oras. Samantala sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, magkakaroon ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may kasama ring isolated rain showers o thunderstorms sa araw na ito ng Martes. Samantala sa susunod na 3 araw, sinabi ng PAGASA na bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kasama ring mga pag-ulan ang mararanasang kalagayan ng panahon sa Metro Manila. Samantala, sabi po naman ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau, simula kahapon nakapagtala ng ilang mga lugar sa Metro Manila ng maituturing na good hanggang fair air quality. Batay ito sa pinakahuling monitoring ng DENR Environmental Management Bureau o EMB. Alas 12 ng tanghali kahapon, ang EMB PM Particulate Matter na 2.5 Monitoring Station ay nakapagtala ng Fair Air Quality Index sa Caloocan at Makati na 53 at 58 respectively. Noong araw ng Biyernes, pumalo ito ng hanggang 180. Samantala, ang Parañaque at Pateros, ang Air Quality Index ay 17 at 36 na kinaklasify as good.
Ang PM2.5 measures ay tinatawag na finer particles o 2.5 micrometers and below, gaya ng mga black carbon particulates mula naman sa mga usok ng sasakyan. Sa 10 mga stations ng EMB na sinusukat ang mga slightly larger particles gaya ng mga alikabok, napaulat din na good ang quality ng air sa Caloocan, Makati, Mandaluyong, Parañaque, Pateros, San Juan at Taguig na hindi lumampas ng 47 ang kanilang numero. Ang Sulfur Dioxide Monitoring Station naman sa Ateneo sa Quezon City ay nakapagtala ng air quality index ng 29 na itinuturing pa rin good. Matatandaan noong nakaraang linggo, binalot ng smog ang Metropolis o ang NCR na ikinaalarma ng maraming mga residente. Ilan sa mga paaralan ay nagkansela pa ng mga klase. Sa pangambang ito ay dahil sa volcanic smog o VOG na nakita naman sa Taal Volcano sa lalawigan ng Batangas. Samantala sa karagdagan